Hello, welcome to Water Sign Philippines. So itong reading na ito ay for water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. So, hopefully makarelate ka sa reading ha. Ilalagay ko sa description box yung page na ginawa ko sa Facebook. Diyan ka makakapag-inquire kung paano makapagpa-reading sa akin. Astrological reading ang available. Kung gusto mo ng personal tarot reading, kay Jing Tarot Reader siya yung available for tarot readings. Okay? So let's start. This is for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces. Wait lang guys. So, i-shuffle ko lang yung cards. Pag di ka nakarelate, okay lang yun. <laughs> May mga next readings pa naman kasi. O kaya check mo na lang yung ibang video dyan sa pinaka-channel natin. May mga in-upload pa naman ako ibang video. So baka nandun yung message para sa'yo. Kung hindi ka makaka-relate dito. Sana mag-comment ka rin ha. Kahit po heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. Nagpapakita na ng malaking suporta. Tsaka maraming napapaabot yung video natin. So marami tayong nabibigyan ng guidance. Ayan. So, for water sign, kung ayaw mo na ganitong klaseng reading, sabi ko nga, nabanggit ko na ba yun? But anyway, check mo na lang sa video, sa channel natin. The Chariot, the Hierophant, okay. Natatawa ako sa energy mo. <laughs> Natatawa ako sa energy mo kasi with the Chariot, I feel like you're taking action. This is Cancer energy, especially yung planet of Mars, which is yung ruling planet ng Scorpio. I don't know, maybe you are a Scorpio. But anyway, this is for general water sign. Maybe meron ka lang Scorpio sa chart mo. Check mo yung iyong Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter sign. But anyway, your ruling planet of Scorpio is Mars, which is nasa Cancer. And Cancer is all about emotions. So, nakikita natin yung pagte-take mo ng action according sa emotion mo. Might be there's a fast action. Maybe some of you, gusto mong mag-travel, gusto mong gawain itong bagay na to kasi according sa emotion mo eh. Ito yung nararamdaman mo eh. Ito yung gusto mong gawain eh. And with the Hierophant, maybe some of you, there's something na natutunan mo spiritually ang gusto mong i-apply sa buhay mo. Or maybe may mga realizations ka na may kinalaman sa iyong religion regarding sa spirituality mo, na yun yung naging dahilan para ikaw ay, gawin mo yung isang bagay na gusto mo talaga. The Six of Swords is here, Gemini, Libra, Aquarius energy. So, nakakita tayo dito ng parang Well, actually, nakuha ko yung energy niya. It is in reverse nung nagpakita sa akin. So, I will read that in reverse. Might be yung ibang water sign sa inyo. Eto ha, kasi kung hindi ka pa naka-move on, I feel like some of you will take action regarding do sa person na hindi ka pa nakapag-move on sa kanya. So, magte-take ka ng action kasi hindi ka pa naka-move on sa kanya. So, yung iba naman, kung naka-move on ka na, maybe you're taking action according sa mga bagay na feeling mo dapat ito yung gawain mo. Okay? So, take only what resonates. Sino yung person na kaka-connect mo? Nakakita nga pala ako ng ano, hindi ko alam kung naging active ka ba sa simbahan. Like, I mean, hindi naman sa simbahan lang, kung ano yung relihiyon mo. For example, ikaw ay Katoliko or ang tawag doon, Protestant or Christian, ganun. So, pwedeng once in your life, naging active ka doon. So, alam mo yung naging active sa seminaryo, ganyan, or yung may ginagawa sa simbahan. Or if you are a Christian, pwedeng naging active ka, nagturo ka rin ng Bible, or parang something na may mga inalagaan kayong mga bata, like ganun. Parang nagkaroon ka ng some kind of service sa church or sa chapel or sa kung ano man yung relihiyon mo. Tapos parang gumawa kayo ng like humanitarian cause or may ginawa kayong serbisyo na parang kahit walang kapalit, kahit walang sahod, gagawin mo yung bagay na yun kasi it's your way of pagsamba or pagtulong sa iba. Okay, so, I don't know, yun yung nakuha natin, ha? So, you are the kind of person na talagang tutulong at tutulong ka. So, energy ng person nakakonect mo. Kaamoy nga pala ako ng sabon, like bagong sabon. Ganun. So, anyway. Seven of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. This person nakakonect mo, nakafocus siya sa kanyang dreams. Mga pangarap niya. I feel like this person is also daydreaming about you. Nagdi-daydream siya tungkol sa'yo. And the Five of Swords, there's people sa kanyang buhay na gusto niyang i-cut off. Pwedeng na-cut off niya na yung iba. So, yung iba, tuloy-tuloy pang naka-cut off or nawawala sa buhay niya because The universe is guiding you and this person. Pareho kayo na parang ginaguide. Ramdam ako ng pagod. I don't know if you're really tired or what. The Lover. So, nakakita tayo ng magandang communication. Or sorry. Yeah, maybe even partnership sa inyo. So, like, ito yung person para sa'yo. Yung iba sa inyo parang gusto mong maging match dito sa person na to. Gusto mong makasal sa taong to. Gusto mong makasama tong taong to. Emosyon ninyo sa isa't isa. Nakakita ko ng color blue dito. I don't know if you wear blue uniform. Like kung yun yung uniform mo, blue. Kung hindi man, pwedeng maybe you like color blue. Or merong sinuot na color blue itong person na to, tapos ina-admire mo siya kasi parang ang ganda or ang pogi niya dun sa kulay na yun. Kung hindi blue, it's like purple or violet. Like, pwedeng sabi mo, ay bagay sa kanya yung color na yun. Ganun. Anyway, you do have here the Queen of Swords, the Emperor. Oh, I do really love your energy dito. Tinatanggal mo yung taas ng ego mo. Kasi mataas talaga yung ego mo eh. Diba? But this is you cutting off that part of yourself kasi feeling mo, hindi naman nakakatulong yung taas ng ego ko na to. Hindi naman matutuloy itong connection namin pag naging ganito na lang ako lagi. Clarify the Queen of Swords and the Emperor. The High Priestess. Yeah, yung iba sa inyo mas nagiging mas spiritual ka ngayon. And you do have here the Queen of Wands. Some of you, ito, puro matataas na level ng card yung lumabas sa'yo. So, nakikita natin, you're taking action according sa gusto mo talaga spiritually. Kasi alam mo yan eh. Kumbaga, hindi mo pwedeng lokohin ang <laughs> sarili mo. Parang yung, lalo na sa spiritual na bagay, kasi ito ay hinahunting ka. Maybe even while you're sleeping, while you are doing nothing. Tapos, may mga pagpaparamdam ng spiritual sa'yo na parang hindi mo na to pwedeng i-deny eh. You feel spiritually connected dito sa taong to. Kaya kahit indyanin mo, kahit itago mo, kahit lumayo ka, kahit magpaka-emperor ka, yung walang pakialam and so on and so forth, alam mo sa sarili mo ano yung spiritual na connection na nararamdaman mo towards this person. And the Seven of Swords, at some of you is, yeah, walking away sa part ng buhay mo na nakatingin sa realidad. And emotion ng person nito towards you. Especially if you are this person na dati pagdating ng gabi, ang bilis mong makatulog, pero ngayon parang hindi ka makatulog. Kasi nga, nagiging mas spiritual ka na tao eh. The more kasi na mas nagiging spiritual ka or mas nagiging align ka sa universe, sa spirituality, the more na parang ang hirap matulog kasi ang daming mga signs or ang daming messages sa'yo spiritually. And medyo naglalag yung aking phone. Medyo puno na siguro yung memory niya. Ace of Pentacles. So, emotion ng person na ito towards you, Ten of Wands, Nine of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius. Nahirapan na tong taon to, Nine of Cups. Ayan. Ten of Wands and Nine of Cups. I feel like nahirapan siya. Marami siyang obligasyon. Marami siyang ginagawa ngayon. The Nine of Cups, I feel like maraming, <laughs> natawa lang ako kasi you're dealing with someone na gustuhin talaga. Maraming gusto makipag-connect sa kanya. Like, this person is, marami siyang admirer. Okay, maraming nag-a-admire sa kanya. Pero sa totoo lang, wala siyang pakialam dun sa mga admirers na yun. Like, sige, gustuhin niyo ako, wala akong pakialam. Parang ganun. Kasi I only like you. Diba? Ikaw lang gusto niya. So, kahit may mga admirer siya, may mga magpapansin sa kanya, this person is like, I only like you. I only like your offer. Or kung ano yung may offer mo sa akin, yun lang yung gusto ko. This person is like, pwedeng wala pang relationship, but there's a possibility with the Two of Cups. Tapos, there's this feeling na ikaw lang ang gusto niya. Hindi ko alam kung nanonood ka nung PBB, Pinoy Big Brother. Hindi naman ako nanonood. Hindi naman ako mahilig sa mga ganon. Pero, meron kasing mga lumalabas sa newsfeed ko na parang may kinalaman doon. Like, sino ba yun? Yung tungkol kay Fyang, which is si Fyang is like, kung di ako nagkakamali, siya yung isa sa teenager na nakapasok sa bahay ni Kuya. And then, maganda kasi siya. Marami ang parang nililink sa kanya dun sa loob ng bahay because of Maganda siya. And maybe yung ugali kasi niya, masyado siyang clingy and maybe one of the boys kind of energy. So maybe you are that kind of person. Kung hindi man, maybe yung person mo, yung ganun. Masyado siyang clingy or masyado siyang like one of the boys. Kung babae yung kakonect mo. And yung ugali ni Fyang is like, this could be the kind of energy na nakukuha natin sa person mo. Kung hindi man yung person mo yun, ikaw yun. So, kung nanonood ka ng PBB. But, yun yun. Yun yung ugali ng taong, yun yung nakikita natin ugali nitong person na kakonect mo, or kung sabi ko nga, kung hindi siya, that could be you. One of the boys. Or, if you're a boy or LGBTQIA+, basta kaya mong makibagay sa kabaliktaran mo ng uri. Yeah, if you're a boy or a man, kaya mo namang sumama sa grupo ng mga babae. Kaya mong makahalubilo sa kanila. But, of course, parang hindi naman, <laughs> parang hindi magandang tignan or hindi magandang sabihin yung one of the girls. Let's just say kaya mong makihalubilo sa kanila. Okay, so what will happen in the future for the both of you? The Hanged Man is here, Queen of Pentacles, and the Page of Swords, and the Death card. This is Scorpio energy. Ten of Pentacles, Eight of Pentacles, Ace of Cups, the Tower. Well, nakakita tayo ng new beginning for you. Like, this is a rebirth. New beginning, yung iba, rebirth of a connection, yung iba, new love for you. But, yung iba kasi, iba-iba yung energy. Some of you, this is the one you're waiting for. Ito yung hinihintay mo matagal na. This is what you're praying for. And with the Page of Swords, I can see action din mula sa'yo. This is you taking action, taking risk. With the Queen of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Especially if nakikitaan mo na person, yung person na ito ng stability. Like, magre-risk ako, willing ako magsimula ulit sa simulang-simula kasi nakikita ko kaya mo, kaya natin, kaya natin, kaya ko kasi nandyan ka, parang ganun, kind of energy. So, pwedeng hindi babastahin yung person na ito, nakikitaan mo ng money, and nakikita mo yung, like, this is the person that you want in your life kasi okay siyang maging kapartner. Alam mo, literal, kasi, especially if you're a man or lalaki, well, anyway, It doesn't matter. Hindi importante kung babae ka, lalaki, LGBTQIA+. Pero pwedeng yun kasi yung mindset mo pagdating sa kapareha. Kailangan yung kapareho mo stable or kailangan yung kapareho mo, hindi pwedeng ikaw pa yung bubuhat sa kanya. Like, maybe this is what you want in your life na pwedeng makapareho sa buhay. And nakikita mo ito dito sa person na to. Well, honestly, hindi ko masabi kung itong person na to is a past person, pero there's a past energy, so pwedeng past life. May connection kayo in your past life, but there's a spiritual connection sa inyo. Tsaka naramdaman mo sa kanya yung spiritual connection na yun, na hindi mo naman naramdaman na sa iba. 'Di ba? Yung parang, eto weird to, ito talaga yung gusto ko kasi ito yung spiritual na ipinapakita sa akin. Yung iba sa inyo, pwedeng lumalabas sa panaginip mo, lumalabas sa mga sign. Ayan, pwedeng may mga angel numbers na nagpapakita sa'yo, nagiging dahilan para mag-guide ka papunta dito sa taong to. And maybe in the past you think it's just coincidence, pero masasabi mo na ngayon, hindi pa ulit-ulit eh, hindi na to coincidence. Talagang ito yung message sa akin. This is the person for me. And the Eight of Pentacles and the Ten of Pentacles, this is like money. And it's like, pag sinunod mo itong spiritual connection mo with this person, there's a possibility na you will earn a lot of money, yayaman ka, or magkakaroon ng maraming pera sa inyong <laughs> dalawa. Which is, that is what you want. Being the Emperor energy, gusto mo rin ng ganun. Like, stable relationship, financially, etc. And yeah, I can see love and new love, new connection sa inyo ng taong ito. But, of course, before that happens, kailangan may mga endings munang gawin. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.